Hello guys. Salamat po ni guys mo sa vlog. Sana ay mapapa. shoutout out sa mga poster may ni guys. Na si Madam. Ah, galing pa ng Baliwag, Bulacan. Ah, si Mama. Hello. Ah, si Sara to, ma'am. Ay, hindi pa vlog na ko, ma'am. Ayaw mo ni wala, ma'am. Ano 'yan, ma'am? Hay, atulis si Madam. Ngayon, shout out, ma'am. Bakit mo nagbakasyon kayo ngayon ma'am? Ah, bakasyon sa Baliwag, Bulacan Ilang araw kayo dunon? Ah, 3 days Paano dito ma'am, ah, sa last day na nakatira Okay, si Madam, o oh, yan Sino siya ma'am? Boyfriend o kamag-anak? Boyfriend o kamag-anak? Sino siya natin ma'am? Apo, grabe grabe na kayo nyo ano nangyari tumas nyo ang kamay eh. wala ka lang sa pigtan light eh napanggahin talaga tayo ma'am no ayun dadahan lang tayo <laughs> masaway eh ha o oh, sila magalit Alam, tumas na ng kamay ma'am wala tuusin eh ang kita na yun eh sumata mo ma'am ma'am pa kayo ma'am hagan pa kayo ayan right ma'am itang kuha sa biyay ma'am

Oh, uh, pero may motor kayo ma'am Eh sayang no Dapat pala nag-studing ka muna ma'am no Hindi mo ka nag-studing Ah, konsensya pa lang Ah, konsensya Salamat kayo ma'am Ma'am, salamat sila Maraming salamat ma'am ah And thank you and God bless See you guys Salamat kayo ma'am Ma'am, thank you ma'am Bye bye Kariyo si madam eh <laughs>